OMG, kita niyo naman, paano nagkasya yan sa kanyang pouch? <laughs> Meron siyang pouch talaga sa damit. So ito kasi ang simula nito. So parang nahuli siya ng guard kasi may nalaglag sa kanya. Ito ibibitang ng guard. O ihahagis ng guard yan. Yan ang nahulog sa kanyang unang-una. Kaya siya nahuli ng guard na nagsishoplift siya. So ngayon, dinala siya sa kanilang opisina o sa taas yata o sa opisina ng isang establishmento yan, isang tindahan. Oo, diyan nila chinek yung kung ano man yung mga nakuha ni ate. Oo, tinanong pa siya ng guard kung kami ba ang maglalabas o ikaw ang maglalabas na. O yan, kita nyo, grabe, paano nagkasya yan? Sus Mariosep, at makikita nyo ha, <laughs> may color coding si ate. Pink lahat halos ang kinuha niya. Most of the items ay pink ang color. So, guys, meron dyan nagsasalita na, ano, na sales clerk na paano pag nag-inventory. Kaya pala marami daw silang inaabonohan. Kasi, syempre nag-inventory ang store. So, maraming items ang missing. So, sila ang magsi-shoulder niyan. Grabe. Magbagong buhay na tayo. Huwag lang kuha ng kuha. Malakas naman ang katawan mo, ate. Mukha namang in good shape ka. Okay, bye-bye. See you.